Tignan niyo po etong, etong depensa. Sa tingin ko matatawag na depensa etong ginagawang ito or etong statement na ito na etong si Manang Imee Marcos. Alam niyo naman ang ginagawa ngayon ni Sara Duterte. Lahat talaga ay gagawin niya para depensahan, para isalba yung kanyang ama sa napipintong pag-aresto, sa napipintong investigasyon ng I C C dito sa atin. Naandyan na rin po yung pahiwatig ni Marcos Junior at ng ilan pa na posibleng ang payagan na makapasok uli ang I E C dito at mag-rejoin ang ating bansa sa I C C. Kaya good luck. Totoo yun. Pagkapamilya mo na talaga, gagawa at gagawa ka ng paraan para ilusot kung ano man yung kinasasangkutan ng miyembro ng isang miyembro ng, kapami- ng pamilya mo. Pero, sa ganang akin, abay kahit kapamilya ko pa yan, basta alam ko na, na hindi na maganda yung kanyang ginagawa, lalo't hindi maganda para sa ating bansa at damay ang mga kababayan natin, abay, ano pa't, ano pa't, 'di ba? At bakit kailangan pang depensahan? So, ang nangyayari ngayon kay Sara Duterte ay ganon. Sabi nga dito ni netong si Imee Marcos, eto. Ganyan naman tayo, kapag kamag-anak mo, ama mo, iba na talaga ang issue. Paano maiiba ang issue ay ang mga uh, public servants, sana na katulad nila, ay public interest ang kanilang priority over their own interest. Di ba ganon? Pinasok nyo yan, abay patunayan nyo na serbisyo publiko ang iyong, inyong priority at hindi serbisyo para sa pamilya at pansarili niyong interes. Ganon ang nangyayari sa atin eh, di ba? So tingnan nyo ha, at kahit matibay ka, matatag ka, eh syempre makikiusap ka sa lahat para mailigtas ang ama mo. So yun, parang sinabi na rin natin sa Imee Marcos na yung mga statement ni Sara Duterte ay hindi naman talaga um, statement, okay, na sabihin na natin makabuluhan ng mga statement. Yun ay sinasabi niya lang para nga maisalba yung kanyang ama, para mailigtas yung kanyang ama, di ba? So eto, sa tingin ko tama etong binitawan or komento ng isang netizen tungkol nga dito sa pahayag na ito ni Manang Imee. Sabi, it's not your place to issue such a statement considering public servants serve the public's interest over their own. Tumpak.